Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang action and adventure movie, na pinamagatang Night of the Assassin, na ipinalabas noong 2023. Nagsisimula ang pelikula sa kalunos-lunos na kalagayan matapos ang isang digmaan, kung saan ang Joseon ay wasak at unti-unting nawawala ng pag-asa ang mga tao na sila'y makakaligtas. Gayunpaman, ang sitwasyong ito ay naging pagkakataon para sa ilang mga pinuno, upang kunin ang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagbayad sa pinakamagagaling na mamamatay tao sa buong Joseon upang ipapatay ang sinumang nais nila. Samantala, ipinakita sa eksena si Linan, na kilala bilang pinakamahusay na hitman sa Joseon sa kasalukuyan. Subalit, kakaunti lamang ang nakakaalam tungkol sa kanya, kaya't walang may alam kung sino talaga si Linan o kung sino ang kanyang pinagsisilbihan. Ang tiyak lang ay palaging patay ang kanyang mga target, na nagpapakita na hindi pa siya kailanman nabigo sa kanyang mga misyon. Isang araw, tumanggap si Linan ng misyon upang patayin ang isang opisyal. Ngunit nalaman na ito ng opisyal kaya naghanda siya ng kanyang pinakamagagaling na tauhan upang harapin si Linan. Gayunpaman, madaling tinalo ni Linan ang mga ito, kaya napagtanto ng opisyal na wala na siyang takas. Sinubukan niyang makipagkasundo kay Linan gamit ang isang malaking suhol. Sa kasamaang palad, tumanggi si Linan, kaya nagalit ang opisyal. Binalaan niya si Linan na hindi siya patatahimikin ng kanyang pamilya at hahabulin siya hanggang sa impyerno. Sa huli, binalewala ito ni Linan at agad pinatay ang opisyal. Hindi inaasahan, biglang nakaramdam ng pananakit sa dibdib si Linan at nagpasya siyang magpatingin sa manggagamot. Doon ay nalaman na mayroong bumabara na ugat sa kanyang puso. Upang hindi ito lumala, pinayuhan siya ng manggagamot na iwasan ang paggamit ng kanyang mga teknik sa pakikipaglaban at umiwas sa pakikipagbakbakan sa kababaihan. Kapag ipinilit niya ang alinman sa mga ito, maaari siyang mamatay. Nang marinig ito, nagtanong si Linan kung may lunas sa kanyang kondisyon. Ibinahagi ng manggagamot na nabasa niya ang tungkol sa isang halamang tinatawag na Silver Swan na maaaring makagamot sa kanyang karamdaman, ngunit hindi siya tiyak dito. Bilang pag-iingat, binigyan siya ng manggagamot ng mga painkiller ngunit binalaan siyang huwag sosobra sa pag-inom nito dahil maaaring sumabog ang kanyang puso. Pagkaalis mula sa manggagamot, nagtungo si Linan sa isang bahay aliwan at kumain ng karne doon, tuluyang hindi pinansin ang babala ng manggagamot. Samantala, binisita at tinatakot ng mga asasin ang manggagamot na gumamot kay Linan, kaya't napilitan siyang isiwalat ang mga detalye tungkol sa karamdaman nito. Pagkatapos noon, dumiretso ang mga asasin sa kinaroroonan ni Linan at inabutan siya ng hindi inaasahan.
Agad na bumangon si Linan upang umalis. Ngunit lumabas na ang isang babaeng bayaran na nagngangalang Yawul ay isa ring assassin na may layuning patayin siya. Sa sandaling iyon, nagawa ni Lina na saktan ang isang mata ni Yawul at alisin ang ibang mga assassin. Gayunpaman, dahil sa laban at sa naging ugnayan nila ng babae, muling lumala ang kanyang karamdaman. Makalipas ang isang taon, si Linan ay nasa hilagang rehiyon ng Joseon, malapit sa Mount Jangga. Habang nagpapahinga, inaasar siya ng mga bata roon at kinuha ang kanyang mga gamit. Maya-maya, si Lina na wala ng pag-aari ay nakakita ng isang babaeng binabantaan ng tatlong siga. Nang tinangka niyang tulungan ito, madaling natalo si Linan. Maaaring hindi pa siya ganap na gumagaling sa kanyang karamdaman, o marahil ay sinasadya niyang itago ang kanyang kakayahan upang mapanatili ang kanyang lihim bilang pinakamahusay na assassin. Pagkatapos noon, inimbitahan siya ng babae na si Sien Hong sa kanilang bahay at agad siyang pinakain. Nang maglaon, dumating ang anak ni Sien Hong na si Chilbok, at pinagalitan ang kanyang ina dahil nagdala ito ng estranghero sa kanilang tahanan. Hindi lang iyon, binalaan din niya ang kanyang ina na mag-ingat dahil maaaring adik si Linan sa opyo. Matapos kumain, nagpasalamat si Linan at sinabing babayaran niya ang utang na loob sa ibang araw. Gayunman, pinigilan siya ni Sien Hong sa pag-alis dahil gusto niyang gawing katulong si Linan. Lumabas na ang bahay ni Sien Hong ay hindi lang simpleng tahanan, kundi isa ring pribadong kainan. Mula noon, sinunod ni Linan ang lahat ng ipinag-uutos ni Sien Hong, mula sa pagpunas ng mesa at paghahatid ng pagkain hanggang sa pagpuputol ng kahoy. Kinagabihan, dahil wala siyang ibang matulugan, napilitang matulog si Linan sa silid ni Chilbok. Nang mga oras na iyon, abala si Chilbok sa pagbabasa ng paborito niyang nobela, isang kwento tungkol sa isang hitman. Walang alam, sinabi niyang makakaya ng hitman na labanan ang maraming masasamang tao at paibigin ang mga babae. Dahil dito, naghangad si Chilbok na maging isang hitman at kumita ng pera sa pamamagitan ng pag-aalis ng masasamang tao. Gayunman, sumagot si Linan at nagtanong, paano kung ang mga taong iyon ay hindi naman talaga masama? Lumalabas na ito rin ang tanong na minsan nang itinanim ni Linan sa kanyang isipan noong mga unang araw niya bilang isang hitman. Kinabukasan, nagpunta si Linan upang hanapin ang kanyang mga nawawalang gamit at sa huli ay nakarating siya sa lugar ng isang panday na nagngangalang Chienbo. Bagaman isa lamang siyang panday, tila alam ni Chienbo ang maraming bagay. Sa katunayan, agad niyang nakilala ang bumisita sa kanya bilang si Linan, ang pinakamahusay na hitman sa Joseon. Pagkarinig na hinahanap ni Linan ang kanyang mga gamit, agad itong kinuha ni Chienbo habang humihingi ng paumanhin sa asal ng mga batang taga roon.
Ayon sa kanya, ginastos umano ng mga bata ang ilan sa pera ni Linan upang bumili ng pagkain. Labis na ikinagulat ni Linan nang tanungin siya ni Qianbo tungkol sa kanyang kalusugan, na para bang alam na nito ang karamdamang dinaranas ni Linan. Dahil dito, humingi ng tulong si Linan kay Qianbo upang makuha ang gamot para sa kanyang sakit, dahil batay sa impormasyong meron siya, matatagpuan ang halamang ito sa Mount Jangga. Bilang tugon, pumayag si Qianbo sa kahilingan ni Linan. Gayunpaman, dahil puno ng mga kriminal ang Mount Jangga, tila may pag-aatubili si Qianbo. Sa kabila nito, nangako siyang susubukan niya ang kanyang makakaya. Bago umalis si Linan, pinaalalahanan siya ni Qianbo na huwag lumikha ng gulo at mamuhay ng tahimik dahil maraming tao ang naghahanap sa kanya. Pagkarinig nito, bumalik si Linan sa bahay ni Xian Hong at agad nagsimulang magsanay upang maging isang propesyonal na tagapaglingkod kung saan ang pinakamahirap na hamon ay ang matutong ngumiti. Isa itong bagay na halos hindi ginagawa ni Linan, lalo na't isa siyang hitman. Samantala, isang hukom ang nakita na nagpaparusa sa mga opisyal na itinuring na inutil sa pamumuno sa lungsod. Alam ng lahat na ang lungsod ay kontrolado na ng masasamang tao na nagpapatakbo ng kasino at negosyo ng opyo. Subalit hanggang ngayon, walang ebidensyang magdadala sa mga salarin sa likod ng rehas na nagpapahiwatig na nasuhulan ang mga opisyal. Matapos parusahan ang lahat ng ito, inutusan ng hukom ang isa sa mga opisyal na nagngangalang Yibang na basahin ang isang liham mula sa gobernador. Ayon sa liham, may isang malupit at tuso na kriminal na nagngangalang Doki na nakatakas mula sa kulungan at patungong Mount Jangga. Ayon sa utos, kailangang mahuli si Doki ng buhay bago siya makarating sa Mount Jangga. Ipinamahagi ang mga poster ni Doki bilang bahagi ng paghahanap sa kanya. Isa sa mga poster na ito ay nasa harapan ngayon ni Linan at Chilbok, tinitingnan nila ito. Habang paalis na sana sila, pinigilan sila ng mga nagpapatrulyang opisyal. Dahil bagong salta si Linan sa lugar, hiningan siya ng pagkakakilanlan. Sa kabutihang palad, nakilala siya ng isa sa mga opisyal bilang empleyado sa kainan ni Xian Hong, kaya pinayagan silang makaalis. Kinagabihan, nagising ang hukom upang umihi ngunit nagulat siya nang may bigla na lang tumutok ng espada sa kanyang leeg. Ang lalaking may hawak ng espada ay si Dolgi na nagsabing nais ng kanyang kliyenteng si Doki na makabalik ng ligtas sa Mount Jangga. Kung hindi, hindi niya masisiguro ang kaligtasan ng hukom at ng kanyang pamilya. Kinabukasan, takot na takot na isinalaysay ng hukom ang lahat kay Yibang at humingi ng kanyang opinyon. Ipinaliwanag ni Yibang na si Dolgi ay kapatid ni Becca, ang pinuno ng mga kriminal. Kilala ang magkapatid sa pagnanakaw ng pera at pagbebenta ng opyo. Bukod pa rito, sila'y kilala sa kawalan ng awa at sa kanilang kakayahang pumatay ng walang pag-aalinlangan.
Maging ang pamahalaan ay natatakot sa kanila dahil sa koneksyon nila sa maraming martial artist. Hindi nagtagal, nakita si Yibang na nakikipagkites sa mga kriminal na tauhan ni Becca. Sa panahong iyon, pinamumunuan sila ng isang lalaking nagngangalang Chunsip, at si Dolgi ay nakita rin mula sa di kalayuan. Nang mag-usap sina Yibang at Chunsip, ibinunyag na may kasunduan si Yibang at si Becca, na sisiguraduhin niya ang kaligtasan ni Doki kapalit ng gantimpala na natanggap na niya. Gayunpaman, hindi tumugma ang gantimpala sa napagkasunduan nila, at tinatakot pa niya si Yibang. Sa kabila nito, nanatiling kalmado si Yibang at sinubukang udyukan si Chunsip, na kapag nakabalik si Doichi, malalagay sa alanganin ang kasalukuyang posisyon nito. Samantala, habang nagsasara si Sien Hong ng kanyang restaurant, biglang dumating sina Doki at ang kanyang mga tauhan. Sa sandaling iyon, kumilos sila ng bastos, pinilit sina Sien Hong, Linan, at Chilbok na ngumiti kahit na napakabigat ng tensyon sa paligid. Mula pa lang sa kanilang pagdating, napagtanto na ni Chilbok na ang lalaki ay si Doki, ang parehong lalaki sa poster na nakita niya noon. Nang tinawag siya ni Doki para magbayad, bigla niya itong sinaksak. Dito nabunyag na si Doki pala ang pumatay sa kanyang ama noon. Ito rin ang dahilan kung bakit napakatapang at determinado si Chilbok na salakayin siya. Gayunman, napigilan ni Doki ang pag-atake gamit ang kanyang kamay. Nagalit siya at biglang umatake kay Chilbok. Sa isang iglap, sumingit si Linan at ipinakita ang kanyang mga kakayahan upang iligtas si Chilbok. Dahil dito, natalo ang dalawang salarin. Matapos ang insidente, balak sanang umalis ni Linan at sinabi kay Sien Hong na iulat ang tunay na nangyari. Ngunit nang sabihin ni Sien Hong na may sabwatan ang mga kriminal at opisyal sa lungsod, nagpasya si Linan na huwag na lang. Ang pag-uulat ay maaaring maglagay sa panganib kina Sien Hong at Chilbok. Kaya naman, pinili na lamang niyang ibaon ang mga bangkay. Kinabukasan, nakatanggap ng balita si Yibang na hindi nakarating si Doki sa kanyang hideout. Dahil dito, nagpasya siyang umalis mag-isa upang alamin kung ano ang nangyari kay Doki. Di nagtagal, dumating siya sa restaurant ni Sien Hong upang magpahinga. Habang kumakain, nagulat si Yibang sa pagdating ni Linan, isang taong hindi pa niya nakita kailanman. Nang makita ito, ipinaliwanag ni Sien Hong na si Linan ay isang homeless na nagtatrabaho sa kanya. Sa sandaling iyon, tinanong ni Yibang si Linan kung saan siya nagmula. Maikli lang ang sagot ni Linan, mula raw siya sa katimugang rehiyon. Nang marinig ito, hindi na itinuloy ni Yibang ang kanyang pagtatanong tungkol kay Linan. Sa halip, tinanong niya si Sien Hong tungkol kay Doki, na noon pa niya hinahanap. Ngunit nagkunwari si Sien Hong na wala siyang alam at sinabing hindi pa niya ito nakita kailanman.
Gayunpaman, naramdaman ni Yibang na may kakaiba at nagpasya siyang tanungin si Chilbok upang malaman ang totoo. Sa una, tumanggi si Chilbok na aminin na may alam siya sa kinaroroonan ni Ducky. Ngunit matapos siyang gipitin, natagpuan din kalaunan ang bangkay ni Ducky at ng kanyang mga tauhan. Nang makita ni Yibang ang mga sugat sa katawan ni Ducky, napagtanto niyang hindi basta-basta ang taong pumatay dito. Kinabukasan, pinuntahan ni Yibang si Chienbo, ang panday, na pinaniniwalaan niyang maraming alam sa mga nangyayari. Gayunpaman, nanatiling tahimik si Chienbo nang tanungin at iginiit na wala siyang alam tungkol sa taong tinutukoy ni Yibang. Sinabi rin ni Chienbo na wala siyang obligasyong magsumbong ng kahit ano sa kanya. Nagalit si Yibang sa sinabi ni Chienbo at iniutos kay Dolgi na bugbugin siya. Sa kabila ng matinding pinsalang natamo ni Chienbo, tumanggi pa rin siyang magsabi ng totoo, at handa pa nga siyang mamatay para dito. Nang makita ito, tuso na nagbanta si Yibang na sasaktan ang mga bata sa lugar kung saan nakatira si Chienbo. Sa wakas, napilitan si Chienbo na sabihin ang totoo. Doon nalaman ni Yibang na ang taong madaling nakapatay kay Ducky ay walang iba kundi ang pinakamahusay na hitman sa Joseon, na si Linan. Kinagabihan, habang sabik na naghihintay sina Linan at Sienhong sa pagbabalik ni Chilbok, nabigla sila sa pagdating ni Yibang at ng kanyang mga tauhan. Sa mga oras na iyon, inakusahan niya sina Linan at Sienhong na sangkot sa pagkamatay ni Ducky. Sinabi pa ni Yibang na bilang isang opisyal, maaari niyang patayin sina Linan at Sienhong para rito. Kahit hindi sila ang may gawa, papatayin pa rin sila ni Becca dahil mahal na mahal niya si Ducky, ang kanyang nakababatang kapatid. Ayon pa kay Yibang, ang tanging dahilan kung bakit hindi pa sila pinapatay ni Becca ay dahil pinigilan niya ito gamit ang kanyang koneksyon sa mga kriminal. Hindi maaaring basta-basta gumalaw si Linan. Gayunpaman, iniutos ni Yibang kay Linan na patayin si Becca, kapalit ng kaligtasan ni Chilbok at ng halamang gamot na matagal na niyang hinahanap. Pagkatapos nito, humingi ng paumanhin si Chienbo sa pagbubunyag ng impormasyon tungkol kay Linan, kabilang ang kanyang karamdaman. Sinabi niyang wala siyang naging pagpipilian at handa na siya kung sakaling gustong tapusin ni Linan ang kanyang buhay. Gayunpaman, simpleng tinanong ni Linan si Chienbo kung sino ba talaga si Yibang. Lumabas na si Yibang ay dating pinuno ng swordsman sa rehiyon ng Ambay. Sa kasalukuyan, bilang isang opisyal ng gobyerno, palihim pa rin niyang kinokontrol ang mga swordsman at nagpapatakbo ng negosyo ng opyo. Dahil dito, maraming tao ang nalubog sa utang, at kinukuha ni Yibang ang kanilang mga lupa at pamilya upang ipagbili. Bukod pa rito, kinikikilan niya ang hukom at ginagamit ito bilang sunod-sunurang tauhan.
Kaya't masasabi na ang tunay na pinuno ng lugar ay si Yibang. Bagamat sa simula ay mukhang ang hukom ang may kapangyarihan, lihim na isinasagawa ni Yibang ang lahat ng ito nang hindi alam ng hukom. Samantala, mayroong grupo si Beke na makapangyarihan at palaging nagbabanta kay Yibang na itigil ang kanyang negosyo sa opyo. Sa panlabas na anyo, parang wala silang alitan ni Becca at tila madalas pang ang nagtutulungan. Ngunit lihim na nais patayin ni Yibang si Beke dahil nailagay sa panganib ang kanyang negosyo. Dagdag pa rito, si Dolgi ay naging tauhan na ni Yibang mula pa sa simula, at hindi kay Becca. Ang dahilan kung bakit pinagbantaan ang hukom na palayain si Doki ay dahil ito'y bahagi ng kasunduan ni Yibang at Becca, na nais na makabalik si Doki ng ligtas. Matapos marinig ang paliwanag ni Chienbo at mas maintindihan ang sitwasyon, nagpasya si Linan na ituloy ang kanyang kasunduan kay Yibang na patayin si Becca, at kung hindi tutuparin ni Yibang ang kanyang pangako tungkol kina Chilbok at sa gamot bilang kapalit, hindi magdadalawang isip si Linan na kitilin ang buhay ni Yibang. Samantala, galit na galit si Chunsip kay Yibang dahil ipinadala niya si Linan upang patayin ang kanyang amo. Gusto sana ni Chunsip na bumalik agad sa kanilang hideout upang iligtas si Becca. Ngunit pinakiusapan siya ni Yibang na makipagtulungan at hayaang si Linan ang pumatay kay Becca. Sinabi rin ni Yibang na kapag patay na si Becca, automatikong magiging pinuno si Chunsip ng mga kriminal. Kaya't ang kailangan lang gawin ni Chunsip ay hayaan si Linan na gawin ang kanyang tungkulin. Pagkatapos nito, tungkulin na lang ni Chunsip bilang tauhan na patayin ang taong pumatay sa kanyang amo. Sa ganitong paraan, hindi lamang siya matutulungan na maging bagong pinuno, kundi mapapanatili rin niya ang kanyang reputasyon bilang isang tapat na tauhan. Ipinapakita nito kung gaano katuso at manipulador si Yibang dahil makakaya niyang gawing kapaki-pakinabang ang isang mahirap na sitwasyon. Nang maglaon, dumating si Linan sa hideout ni Becca at agad niyang pinabagsak ang mga gwardya isa-isa. Pagkatapos, inambush niya si Becca na abala noon sa mga babae. Gayunpaman, hindi man lang nagulat si Becca sa kanyang pagdating, at nahulaan pa niyang si Yibang ang nagpadala kay Linan. Kalmado si Becca nang lumapit kay Linan para takutin siya, ngunit bigla niya itong inatake at hinugot ang espada mula sa sarili niyang katawan. Sa sandaling iyon, nagulat si Linan nang makita si Becca na walang kahirap-hirap na hinugot ang espada mula sa kanyang tiyan nang hindi man lang nasaktan. Gayunpaman, sa huli ay nagtagumpay si Linan na patayin si Becca. Pagkatapos ng kamatayan ni Becca, gaya ng plano, agad na pinalibutan si Linan ng mga tauhan ni Chunsip mula sa dalawang direksyon, habang si Yibang ay nakamasid mula sa malayo na may masamang ngiti sa kanyang mukha. Sinubukan ni Linan na patumbahin silang lahat, ngunit nawalan siya ng malay. Inaasahan na pala ni Yibang na hindi magtatagal si Linan dahil sa kanyang karamdaman.
Kaya nang mawalan ito ng malay, dinala si Linan sa hideout ni Yibang. Kinagabihan, habang nakatali si Linan at binabantayan ni Dolgi, biglang may isang lalaking dumating na nagsabing inutusan siya ni Yibang na putulin ang Achilles tendon ni Linan. Ngunit bago pa man niya ito gawin, nagsalita siya ng marami at di sinasadyang isiniwalat na siya rin ang pumatay kay Chilbok sa utos ni Yibang. Nang marinig ito, nagalit si Linan at walang awang pinatay ang lalaki. Kasabay nito, nakita ni Dolgi ang pangyayari ngunit hindi siya natakot, bagkus ay naging interesado pa sa kakayahan ni Linan. Pinayagan pa niyang palayain ni Linan ang sarili nito at hinamon siya sa isang laban. Sa oras na iyon, kumpiyansa si Dolgi na makakaya niyang talunin si Linan, lalo na't alam niyang hindi ito nasa pinakamainam na kondisyon. Pagkatapos nito, nagsimula ang labanan. At kahit may sakit si Linan, napatunayan niyang siya pa rin ang pinakamahusay na mamamatay tao sa Joseon matapos niyang talunin si Dolgi. Matapos ang labanan, natagpuan ni Linan ang katawan ni Chilbok at agad niya itong dinala pa uwi. Hindi nagtagal, dumating si Linan sa bahay ni Sien Hong. Nang mapagtanto ni Sien Hong na wala na ang kanyang anak, siya ay labis na nabigla at hindi makapaniwala. Pagkatapos nito, habang ginagamot ang mga sugat ni Linan, nagsalita si Sien Hong tungkol kay Chilbok at sa kanyang pag-asang magkaroon ng mas magandang buhay ang kanyang anak kaysa sa kanya. Gayunman, dahil sa pagkamatay nito, tuluyang nawasak ang mga pag-asa at pangarap niyang iyon. Nawala ng saysay ang perang inipon ni Sien Hong para kay Chilbok. Dahil dito, nakiusap si Sien Hong kay Linan na ipaghiganti ang kanyang anak at patayin ang lahat ng may kinalaman sa pagkamatay nito. Kung hindi sapat ang pera, handa pang ang ialay ni Sien Hong ang sarili niya kay Linan. Kinabukasan, labis na nagulat si Yibang nang malaman niyang patay na si Dolgi at nakatakas si Linan. Sa mga sandaling iyon, dumating na ang taong papatay kay Linan. Ang taong iyon ay si Yawul, isang babaeng minsan nang nagtangkang patayin si Linan, ngunit nabigo at nawalan ng isang mata. Lumalabas na si Yibang ay nakikipagtulungan na dati kay Yawul upang mahuli si Linan ng buhay. Kaya naman, lubhang napahiya si Yibang nang malaman niyang nakatakas si Linan. Sa kabutihang palad, hindi nagalit si Yawul at tila hindi nababahala, sapagkat alam na niyang babalik si Linan. Matapos nito, habang sila'y nag-uusap, biglang dumating ang balita na inaatake sila ng mga kriminal na pinamumunuan ni Chunsip. Hindi natuwa ang mga ito at naramdamang niloko sila ni Yibang. Ito ay may kaugnayan sa pagkamatay ni Becca, na bahagi ng plano ni Yibang. Nang maramdamang wala siyang laban sa dami ng mga kriminal, lalo pat patay na si Dolgi, wala nang ibang magawa si Yibang kundi humingi ng tulong kay Yawul. Sa kabutihang palad, pumayag naman ito. Sa labas ng tarangkahan, habang nababagot na sa kahihintay si Chunsip at ang kanyang mga tauhan, biglang lumitaw si Linan at nagsimulang umatake.
Pagkatapos noon, labis na nagulat si Yahoo sa ginawang pagpaslang ni Linan sa mga kriminal, wala siyang pinaligtas. Lumabas na uminom si Linan ng mga painkiller upang patuloy na lumaban, kahit hindi pa tuluyang gumagaling ang kanyang karamdaman. Ginawa niya ito upang matapos ang kanyang misyon kahit alam niyang puputok ang kanyang puso kung iinom siya ng sobrang painkiller. Matapos patayin ni Linan ang maraming tauhan ni Yibang, isiniwalat ni Yahul ang kanyang lihim na kapangyarihan. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kanyang mata, nahipnotismo ni Yahul ang natitirang mga tauhan ni Yibang, binigyan sila ng lakas ng loob na harapin si Linan. Kahit ang mga napatay na ay muling nabuhay dahil sa kanyang kapangyarihan. Sa kabila nito, ginamit ni Linan ang lahat ng kanyang lakas upang makalusot at muntik niyang masaktan si Yahul. Nang akala ng lahat ay hindi na siya mabubuhay, bigla siyang nagkaroon ng panibagong lakas at itinutok ang kanyang espada kay Yahul. Dahil sa kanyang paghihiganti para sa pagkamatay ni Chilbok, ang mga saksak at tusok mula sa matutulis na bagay ay tila hindi na tumatalab sa kanya. Nang makita ito, natakot ang lahat ng tauhan ni Yibang at hindi na naglakas loob na harapin si Linan. Maging si Yibang, na halatang takot na takot noon, ay napilitang mangakong bibigyan ng gantimpala ang kanyang mga tauhan para labanan si Linan. Ngunit ito'y nauwi sa wala, dahil hindi na nila ito kayang labanan. Nang mawalan ng pag-asa, tumakas si Yibang upang makalayo kay Linan. Ngunit biglang lumitaw si Chien Bo kaya't muling tumakbo si Yibang, at sa kanyang pagtakbo ay hinarap siya ni Xian Hong. Samantala, nagpatuloy si Linan sa kanyang pananalasa, pinapatay ang lahat hanggang sa tuluyan ng bumigay ang kanyang katawan at siya ay bumagsak. Kinabukasan, dinala nina Xian Hong at Chien Bo si Linan para gamutin. Sinubukan nila ang iba't ibang paraan upang iligtas ang kanyang buhay, ngunit wala itong naging bisa sapagkat ang kanyang katawan ay nasa pagitan na ng buhay at kamatayan. Lalong lumala ang sitwasyon nang malaman ni Yibang, na himalang nakaligtas, ang nangyari at pinilit si Chien Bo na dalhin siya sa hideout ni Linan. Ngunit nang puntahan ni Yibang si Linan sa kanyang silid upang tambangan ito, wala siya roon. Sa halip, nasa likuran na siya ni Yibang. Napag-alamang nakabawi si Linan dahil sa halamang gamot na ginamit sa kanya. Bago niya patayin si Yibang, tinanong muna niya kung sino ang may gustong pumatay sa kanya. Sa narinig, ngumiti ng malaki si Yibang, iniisip na may pag-asa pa siya. Kaya inalok niyang ibigay ang impormasyong iyon kapalit ng kanyang buhay. Ngunit tinanggihan ni Linan ang alok at agad siyang pinatay. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.